RMN Network News.
Aprobado na ang 37 pesos hanggat 45 pesos na dagdag sa arawang sweldo ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa Western Visayas. Ito ang ikinumpirma ni Attorney Sixto Rodriguez Jr., ang chairman ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board at Regional Director ng Department of Labor and Employment. Ayon sa chairman, 37 pesos ang idinagdag sa non-agricultural, industrial, commercial na mayroong mahigit sa 10 empleyado at 45 pesos naman sa hindi bababa sa 10 empleyado. Ibig sabihin, mula sa 513 pesos sa non-agricultural, industrial at commercial na mayroong 10 empleyado, nasa 550 pesos na ang minimum daily wage at mula naman sa 485 pesos na sweldo sa non-agricultural, industrial at commercial na mayroong hindi hihigit sa 10 empleyado, ngayon nasa 530 pesos na. Sa sektor naman ng agrikultura, nasa 40 pesos ang dagdag sa sweldo kada araw, ibig sabihin mula sa 480 pesos, nasa 520 pesos na ang arawang sweldo nito. Samantala, 500 pesos naman ang dagdag sa sweldo ng mga kasambahay kada buwan mula 6,000 pesos na buwanan, magiging 6,500 pesos na ito. Dagdag pa ni Attorney Rodriguez, maging epektibo ang panibagong wage order sa Nobyembre 19 ngayong taon. Kasama mo sa DYVR RMN Roxas, Radyoman, Lovely Official, TatakRMN.
RMN Network News.